Happy Sunday everyone. So after the mass, biyahe tayo mga boss. Andito tayo ngayon sa Solar. Pick up tayo ng mga salon equipment. Yan, andito na tayo sa Solar. So check natin yung mga pangarga natin. Yan, samahan niyo ako hanggang makarating doon sa ating deliveran. Check muna natin. I-deliver nga pala natin to sa sa may Valenzuela. Ayan, nag-aabang na sila sa atin. Ayan, andito na. Check natin mga boss. You know.
Yun oh.
<laughs> Ano karga natin?
Yan, yan.
Package. Ha?
Kunti lang.
Konti lang.
Kunti lang, sir.
Konti lang. Kayang-kaya, no?
Yan na, yan. Saan ba na mapunta?
Ayan, karga natin mga boss. Yan. <laughs> Ito, shampoo bowl. Isang shampoo bowl. Tapos, dalawang hydraulic chair. Yan. At sa ilalim, sir. Pwede yan. Eh, ano, patong doon. Para, ah. Oh, ay, kasya-kasya na yan. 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 Okay na yan. Yung isa doon sa harap. Oo.
Yung trolley, patong na.
Oh, patong. Yan.
Yung isa, paupo.
Yan. Yun. Yun mga boss, bali na yan. Naikarga na natin yung ating mga pangarga. Dadali natin. Dadali. Hindi. Pwede na. Pwede na sa harap, sir.
Tigas yung ulo mo ah.
<laughs> Paupo, paupo, sir.
Opo.
Para siyang umupo lang. Hindi, hindi. <laughs> Yun mga boss, okay na. Kompleto na. Deliver natin to sa Valenzuela. Yun, maraming maraming salamat mga boss. Yun mga boss, okay na. Naikarga na natin. Rekta na natin to papuntang Valenzuela. Halos boundary siya ng Meycauayan, Bulacan. Yung pagdi-deliver na natin ng mga salon equipment. Ayan boss, oh, meron tayong pahinante dito sa harap. Nakaupo ang isang hydraulic chair. Yan. Ganito ang ating mga dinideliver sa salon. Yan. Okay, let's go mga boss. Samahan niyo ako hanggang makarating sa deliveran natin.
Ayun mga boss, bali nakarating na po ako dito sa may Valenzuela. Ibababa po namin dyan. Dyan, dyan yung salon ni ma'am yun. Yung nakabukas ng pinto. So baba muna po na muna namin mga boss. Okay, let's go. Ito mga boss, ibababa po muna namin ito lahat. Ah, samahan nyo lang ako hanggang matapos may baba. Yun. Yun mga boss, bali po, na-deliver na natin yung order ni ma'am. Ito po, hydraulic chair, dalawa. Isang tro isang trolley, ay stool. Ito yung trolley, yan. Tapos, ito po yung
Paano adjust nito?
shampoo bowl, tsaka isa pang hydraulic. Yun, maraming maraming salamat po mga boss. Complete delivery na po. Salamat po.